Alamin natin ang reaksyon ng Palasyo ng Malacanang sa ipinalabas na temporary restraining order ng Korte Suprema laban sa cybercrime law. Narito si Rocky Ignacio live.
Maraming salamat, Attorney Mark. Hindi naman natinag ang Palasyo ng Malacanang sa ipinalabas na temporary restraining order ng Korte Suprema laban sa Cybercrime Prevention Act o sa implementasyon nito. Sinabi ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte sa briefing kanina na hindi naman na isang provisional remedy ang TRO at hindi ito isang judgment sa merito ng usapin.
It would be enlightening to look at the text of the document containing the TRO and kung ano yung mga particular provisions na tini-TRO ng Korte Suprema. And again, TRO is a provisional remedy. It is not in any way construed as a judgment on the merits.
Partikular kasi inirereklamo ang online libel na itinuturing ng mga kritiko na e-martial law o magbibigay daan para makitil umano ang malayang pamahayag sa mga social networking sites. Magkagayunman, tiniyak ni Valte na patuloy na irerespeto ng Malacanang ang proseso ng pagpapalabas ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng kontrobersyal na batas. Sa kasalukuyan ay umaabot na sa 15 petisyon ang inihain sa Korte Suprema sa Anti-Cybercrime Act.
And the reaction is obviously that the administration will always respect the legal processes that are issued by the court. We would like to take a look at the specifics of the TRO. I have received information, also initial information, that the TRO is directed to some particular provisions. We'd also like to take a look at that first.
Nauna nang ipinahayag ni Pangulo Aquino na ang Cybercrime Prevention Act ay ang batas na magsisilbing ngipin para labanan ang iba't ibang krimen katulad ng cyber theft, pornography at unsolicited commercial promotion. Pinagbatayan ng Pangulo ang committee report sa United Nations na walang sapat na batas ang Pilipinas kontra cybercrime.
Again, without touching on the full content of the TRO that has been issued, there are several crimes there that have been made punishable by Republic Act 10175, yung sa cyber pornography, child pornography, etc., cyber squatting, identity theft, and we'll have to see how that factors in doon sa inisyu na TRO nila.
Samantala, Attorney Mark, ipinauubaya naman ng Palasyo ng Malacanang sa mga mambabatas kung mamadaliin nila ang pagsusulong ng pag-amyenda sa batas, sa partikular na dun sa dalawang probisyon na kinukwestiyon ang online libel pati na rin ang umano'y takedown powers ng Department of Justice. At yan po ang ating pag-uulat mula dito sa Malacanang sa tulong ng RTVM. Ako po si Rocky Ignacio para sa Telebisyon ng Bayan.
Maraming salamat kasama Rocky Ignacio.